Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng kulay ay color red and color black. Ang kahulugan ng mga kulay, ang kombinasyon ng red at black ay sumisimbolo ng determinasyon at kapangyarihan. Gamitin ito sa araw na ito upang palakasin ang iyong paninindigan at kontrol sa emosyon. Mga masuswerteng numero ay number 6, number 14, number 20. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng pagkakaroon ng lakas ng loob upang pamahalaan ang emosyon, maging matatag sa harap ng pagsubok, at magdesisyon ng may kumpiyansa. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng kulay ay color green and color gold. Ang kahulugan ng mga kulay, green at gold, ay nagdadala ng balanse at kasaganaan. Mainam ito para sa pagdedesisyon tungkol sa pananalapi o mga gastusang pampamilya. Mga masuswerteng numero ay number 14, number 17, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay sumasalamin sa tiyaga, masusing pagpaplano, at pag-abot sa praktikal na tagumpay sa larangan ng pera. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng kulay ay color yellow and color gray. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pagsasama ng yellow at gray, ay nagpapahiwatig ng malikhain ngunit mahinahong paglalakbay. Angkop ito kung ikaw ay nagbabalak lumabas, mag-road trip, o bumisita sa bagong lugar. Mga masuswerteng numero ay number 23, number 19, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay tanda ng masayang biyahe, pagdiscover ng bagong ideya sa labas ng bahay, at paglikha ng bagong koneksyon sa daan. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng kulay ay color blue and color silver. Ang kahulugan ng mga kulay, blue at silver, ay nagpapakita ng malalim na pag-unawa at damdaming may direksyon. Ito ay panahon ng pagmumuni-muni at pag-aalaga sa iyong emosyon.
Mga masuswerteng numero ay number 5, number 12, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay sumasagisag sa muling pagbangon, tahimik na pagpapatawad, at muling pagkonekta sa sarili. Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng kulay ay color orange and color black. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at black ay simbolo ng tapang at tiwala sa sarili. Gamitin ang enerhiya nito upang ipakita ang iyong husay sa trabaho o anumang personal na proyekto. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 8, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, ito ay nagpapahiwatig ng simula ng panibagong direksyon, determinasyon sa tungkulin, at tagumpay sa sariling lakas. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng kulay ay color white and color navy blue. Ang kahulugan ng mga kulay, white at navy blue ay nagsasabi ng kaayusan at konsentrasyon, perpektong kombinasyon para sa pagtatapos ng mga gawain at pagsasaayos ng personal na schedule. Mga masuswerteng numero ay number 2, number 13, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsusulong ng disiplina, pagkukusa, at pagiging produktibo kahit sa mga maliliit na bagay. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng kulay ay color light green and color blue. Ang kahulugan ng mga kulay, light green at blue, ay nagbibigay ng kapanatagan at kasimplehan. Gamitin ito upang mapanatili ang balanse sa mga ugnayan, lalo na sa tahanan. Mga masuswerteng numero ay number 6, number 18, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay nagsasaad ng pag-aayos ng relasyong may tensyon, pagkakaroon ng payapang komunikasyon, at pagmamahalan sa loob ng pamilya. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng kulay ay color crimson and color dark blue. Ang kahulugan ng mga kulay, crimson at dark blue ay nagpapahiwatig ng matinding damdamin at lalim ng intensyon. Ito ang panahon para pagtuunan ng pansin ang mga personal na hangarin na hindi mo pa naisasakatuparan.
Mga masuswerteng numero ay number 9, number 11, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay nagsasabi ng lakas na galing sa loob, pagtatapat sa sarili, at unti-unting pagtupad ng pangarap. Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng kulay ay color sky blue and color gold. Ang kahulugan ng mga kulay, sky blue at gold, ay simbolo ng karunungan at inspirasyon. Angkop ito para sa mga hakbang patungo sa personal growth o spiritual discovery. Mga masuswerteng numero ay number 7, number 15, number 26. Ang kahulugan ng mga numero, ito'y nagsasabi ng tamang panahon para matuto, magnilay, at bigyang halaga ang mga leksyon ng nakaraan. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color white. Ang kahulugan ng mga kulay, brown at white, ay nagdadala ng katatagan at malinaw na pananaw. Gamitin ito para magdesisyon tungkol sa pera at mga planong pangmatagalan. Mga masuswerteng numero ay number 10, number 16, number 23. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numero ay nagsasabi ng kakayahang magplano, panatilihin ang konsistensya, at pagkamit ng katatagan sa pananalapi. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng kulay ay color brown and color violet. Ang kahulugan ng mga kulay, brown at violet, ay nagsasaad ng imahinasyon at kagalingang mental. Perpekto ito para sa mga artistikong gawain o mga ideyang nais isakatuparan. Mga masuswerteng numero ay number 5, number 12, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga bilang na ito ay naghahatid ng inspirasyon, tuloy-tuloy na paglikha, at bagong pananaw para sa susunod na hakbang sa buhay. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng kulay ay color purple and color pink. Ang kahulugan ng mga kulay, purple at pink, ay nagpapahiwatig ng espiritual na koneksyon at pagmamahal. Mainam itong gabay para sa pagpapalalim ng relasyon o pag-aalaga sa puso. Mga masuswerteng numero ay number 36, number 20, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga ito ay paalala na ang tunay na koneksyon ay galing sa malasakit, pang-unawa, at kabutihang loob.